Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article eleven eighty-one. Dito sa article na to, dinidiscuss ang mga kinds of condition sa isang conditional obligation. Ano-ano nga ba ito? At ano pinagkaiba nila? Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article eleven eighty-one. In conditional obligations, the acquisition of rights, as well as the extinguishment or loss of those already acquired, shall depend upon the happening of the event that constitutes the condition. So itong eleven eighty-one, dinidiscuss yung ibig sabihin ng conditional obligations at kung ano yung dalawang kinds niya, no? Actually, itong, uh, conditional obligation, sa discuss natin sa eleven seventy-nine, so nandun yung mas, uh, detalyadong discussion natin. Pero i-discuss pa rin natin dito dahil binanggit kung ano yung mga iba't ibang conditions na meron. Sige. So again, conditional obligation. So basically, ang conditional obligation ay nakadepende yung obligation or yung demandability or extinguishment ng obligation depends on or subjected to the happening of the event. Okay? So again, the demandability or extinguishment of the obligation is subject to the happening of an event. Yan. So, pwedeng magkaroon ng, ng obligasyon pag nangyari yung condition, or pwedeng mawala yung obligation na meron ngayon pag nangyari yung condition. So, depend, depende sa klase ng condition na meron tayo, no? So, yung demandability, it refers to the suspensive condition. Suspensive condition. Okay? Sa suspensive condition kasi, yun yung una, no? Magkakaroon ka lang ng rights kapag nangyari yung condition. Basically, magkakaroon lang ng obligation si debtor pag nangyari yung condition. Okay? So, ibang tawag natin ulit dyan sa suspensive condition ay condition precedent or antecedent. Okay? So, ang ibig sabihin niyan, pag nangyari yung condition, uh, the condition will be effective. Okay? So again, happening of condition Happening of condition will give rise, kanin, hindi, joke lang, will give rise to the obligation. So, pag nangyari si condition, mangyayari si obligation. So, magiging na siyang isang pure obligation. Ano? Halimbawa, uh, bibigyan kita ng one thousand kapag uh, nakapasa ka sa exam mo. So, pag naipasa mo yung exam, edi magiging na siyang isang obligation. Kailangan ko na siyang bigyan ng one thousand. So, magiging pure obligation na siya kasi hindi na siya subject sa condition, demandable na siya at once. Pero pag hindi ka nakapasa sa exam, edi it's as if parang hindi nangyari yung obligation, yung, yung ating uh, conditional obligation. Okay? So, that is suspensive condition. The second kind of uh, conditional obligation is resolutory. Resolutory condition. Okay? So, si resolutory condition, ang ibang tawag natin dyan, condition subsequent. Condition subsequent. Dito naman sa condition na to, nangyayari na yung obligation currently, kasalukuyang may obligasyon na. Pero pag nangyari yung condition, mawawala na ngayon si obligation. So, yan yung tinatawag nating extinguishment. Happening of condition will extinguish the obligation. Okay? Yan. So, ibabalik ngayon sa isa, sa isa't isa kung ano yung mga pinahiram, kung nagpahiram. Pero kung binigay na, okay, ha, tuloy-tuloy na binibigay, hindi naman siya ibabalik pag nawala na yung obligation. Okay? So, yun. Mawawala na ngayon yung rights, yung sinasabi dyan, extinguishment of or loss of those already acquired, yun yung rights. Si creditor, nakakatanggap currently ng mga binibigay ni debtor until such time na nangyari yung isang condition, eh di wala na. Tapos na yung obligation niya magbigay. So, depende yan sa happening of the event that constitutes the condition. So, basically, ito lang yung gustong sabihin sa eleven eighty-one. Ito yung dalawang principal conditions na sinasabi dyan. We refer this as principal conditions. Yan. Okay. So, ito na yon yung eleven eighty-one, ano. Um, pero yung mas detalyadong discussion natin dyan ay nasa eleven seventy-nine. Okay? So, I hope meron akong bagong naidagdag sa inyo. And uh, tuloy-tuloy nyo lang ang pagbabasa at saka panonood ng mga lecture natin para at least ay makasabay ka. Kung sakaling wala kang book, edi nood ka lang ng ating lecture dyan. So, lagi kong sinasabi sa inyo, uh, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!